Alright, so magandang gabi sa lahat ng delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe. Click po na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so uh, salamat sa uh, katatapos nating na coach. Ay sir, si sir, taga, uh, nasan ba siya kanina? Manila siya kanina. Okay, so isang uh, seaman, so na gusto niya masinop yung pera nila. So nag-ayos kami. <laughs> So, ang pera niya, nakinita niya, nakasave lang kasi sa bank. So ngayon, uh, nagawa kami ng uh, uh, plan paano niya mapapalago yung pera niya. Sabi ko nga, uh, when you earn money, that's the first step. When you save your money, that's the second step. And the third step is to use that saving to earn money. Yun ang ikot ng pera, okay? So, bago tayo matulog ngayon, um, nanood kasi ako kanina ng mga uh, videos. So, nagbasa tayo. So, ang dami natin mga natutunan, mga bagay. So, that's how I read. That's how I watch uh, videos. So, sinusulat natin mga learning. So, I hope you will do the same. Uh, kaya pag nagko-coach ako, hindi pwedeng walang ballpen at notebook ang aking mga kausap. Kailangan may, may requirement ako. <laughs> So, nagsusulat sila. Okay. So, sa naaral natin for today sa ating mga readings is, when you are starting your own business, dapat sinasabay mo ang transition period sa buhay mo. Okay? So, halimbawa, isa kang empleyado, naisipan mo ngayon mag-online business, o naisipan mong mag-home-based business, yung mga binlog ko, naisipan mong mag-water refilling, uh, magkaroon ng uh, sideline tutor, uh, so gusto mong kumita ng extra. So, on the side, you are starting your own small business. So, kasabay nun, dapat merong transition na nababago sa'yo, nangyayari sa'yo. Ito yung mga kasalukuyan, nagta-transition, ibig sabihin may kasalukuyan kang pagbabagong ginagawa. Habang lumilipat ka sa stage, meron ka kasi nililipatan na isang stage, transition. Okay? So, mula sa isang full-time employee lang, okay? So, papunta ka na sa being entrepreneur. Papunta ka na sa pagiging businessman, businesswoman. So, kasabay niyan, may transition din dapat nangyayari sa sarili mo. Okay? So, ano ba, Doc, yung mga transition? For example, magsisimula ka ng maliit mong negosyo. Magsisimula ka na bilang maging isang entrepreneur. Okay? Magtatayo ka ng restaurant mo. Magtatayo ka ng sarili mong uh, store sa, sa Shopee. Okay? So, magda-dropshipping ka. O kaya naman, eh, magkakaroon ka ng sari-sari store, bigasan, so something like that. So, ang gagawin mo, unti-unti, meron kang binabago sa sarili mo para makasabay ka dun sa negosyo. Unang-unang simpleng bagay na dapat mong gawin, magkaroon ka ng transition, your routine. Sabi ko nga, di ba? Yung pagising mo na maaga, thirty minutes earlier, isabay mo na. It's just like adjusting yourself doon sa bagong situation mo, sa bagong pagkatao na tinatayo mo sa sarili mo.
Okay? So, para maka-adjust ka sa demands ng having a business, hindi po madali magkaroon ng negosyo, sinasabi ko po sa inyo. Masarap pakinggan na meron akong business. Di ba? Masarap pakinggan yun. I have my own business. Ako, pag sinasabi ko, I have my G D S corporate training, I have my own YouTube channel, I do online coaching and personal coaching. Pero hindi nyo alam kung anong hirap na pinagdadaanan ng mga may negosyo. Kagaya ngayon, anong oras na po? Hating gabi na. But still, I have to shoot this vlog. Okay? Kasi may target po akong videos a day. three or four. Alright? So, uh, because I have to answer questions, kanina nag-coach ako. So, ang target ko naman coaching at least three times a week lang, pero ngayon nagiging five times a week. So, may mga transition tayong ginagawa. So, mula dun sa ordinary lang akong empleyado na pwedeng matulog ng seven P M, eight P M, di ba? So, yung holiday ko, ini-enjoy ko lang, nasa mall, kagaya kanina, holiday ngayon. Pero nandito tayo, nag-coach ako, dalawang <laughs> beses, di ba? Nag-intro ako ng bago kong uh, masterclass, Go Masterclass three, how to become a life coach. So, uh, marami tayong ginawa. So, that's transition. You are also changing something sa'yo to adapt to the demands of what you are building. Nagbi-build ka ng business, so kailangan discipline mo yung sarili mo. Maaga kang magising, magbasa ka. You hate reading, but you have to do it. You don't want to watch uh, motivational, inspirational videos or videos about business. So ngayon, kikilalanin mo na sino ba yung mga expert dyan. You hate technical skill, but you need to learn that technical skill. Parang dati, ay sabi ko, ayoko, hindi ako marunong mag, ano, mag-edit, mag-video. So ngayon, namili pa ako ng mga gamit, di ba? Kaya ko na mag-video. Kung maglagay lang ng intro sa vlog ko, I can do that. So, what I'm trying to say is, yung mga routine mo, unti-unti, ina-adapt mo doon sa uh, ginagawa mo negosyo. Unti-unti din, nag-acquire ka ng skill. Okay? Unti-unti din, ini-improve yung personality mo. Okay? So, nag-improve na yung pananamit mo, pagsasalita mo. So, lalo yung mga services ang pinoprovide mong business. Ang service, ang business mo is services. So, you need to project something. You need to redefine your identity. You have to uh, rebrand yourself. Kasabay niyan, you are rebranding yourself. Kasi nga, may negosyo ka na. Iba ka na eh. Di ba? You are managing a business. You are handling people. You're dealing with, you're negotiating with your clients. So, dapat medyo malawak ang vocabulary mo. Maayos ang itsura natin. So, transition period.
Mula dun sa happy-go-lucky, nag-iiba ka. Transition period. Mula dun sa eto lang pinapanood mo, ngayon umabot ka na sa English movies, English channel. Transition period. Alright? So, dun sa mga gusto magkaroon ng side job, side business, small business, it's not easy, but it's possible. Hindi ko kayo dinidiscourage. Gusto ko nga po eh. What I'm trying to say is, yung realidad niya na meron kang dapat mga gawin sa buhay mo. Be in the transition period when you are starting your own business. Alright? So, if you, by the way, if you need career coach uh, or on finances, investment, message mo lang ako sa aking number zero nine three nine, five two five four, three one one. And if you want to advertise your business, pwede kitang puntahan, i-vlog natin yan para ma-feature natin sa aking YouTube channel. Alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go.